Nobena sa Mabathalang Awa. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ikadalawang araw. Winika ng ating Panginoong Hesukristo kay Santa Faustina, "Dalhin mo sa akin ngayong araw na ito ang mga kaluluwa ng maraming pari at mga relihiyoso, at ilubog mo sila sa di masayod kong pagkaawa. Sila ang nagbigay sa akin ng lakas na batahin ko ang aking mapait na pasyon. Sa pamamagitan nila, ang aking pagkaawa ay umagos sa lahat ng tao." Panalangin. Napakamaawaing Jesus na pinagbubuhatan ng lahat ng kabutihan, dagdagan mo ang iyong grasya sa mga babae na konsagrado sa gawaing kabanalan, nang sila'y makagawa ng mga karapat-dapat na mga gawain ng awa, at ng lahat ng makakita sa kanila ay magpuri sa Ama ng awa na nasa langit. Walang hanggang Ama, ilingon mo ang iyong maawaing titig sa mga pinili mo sa iyong bakuran, lalo na sa mga pare at mga relihiyoso at relihiyosa, at pagkalooban mo sila ng lakas ng iyong bendisyon. Dahil sa malaking pag-ibig sa kamahal-mahalang puso ng iyong anak, kung saan sila ay nagbibigkis, ibigay mo sa kanila ang iyong kapangyarihan at liwanag, at nang sila ay makaakay at magturo ng paraan tungo sa kaligtasan. At nang may iisang tinig ay umawit ng papuri sa iyong walang hanggang awa, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.